Dose. Mahalaga ang boses ko sa darating na eleksyon.
Nagsanib puwersa ang D W A R, Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel para ihatid ang mga kaganapan sa darating na halalan sa Mayo dose. Mula sa pagbubukas ng voting precincts hanggang sa pagtatapos ng bilangan ng boto. Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda.
Nakatutok ang aming team para sa komprehensibong pagbabalita.
At sa Luzon,
Visayas at Mindanao.
Mga kababayan, sabay-sabay natin tutukan ang mahalagang pangyayari sa ating bansa. Gamitin natin ang ating mga boses ngayong halalan.
Your Voice twenty twenty-five Elections Agenda. A special coverage hatid ng D W A R Abante Radyo at Bilyonaryo News Channel. Semana Santa twenty twenty-five. Saturday. Magbabalik ang mga programa, balik ang mga programa ng Abante Radyo sa April twenty, Easter Sunday. Maraming salamat po. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang umaga at Happy Easter mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
N C R P O handa na sa pagbabalik ng mga bakasyonista sa Metro Manila. Seguridad hinigpitan. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Charmaine, naghigpit na nga ng seguridad ang National Capital Region Police Office at, pag, at nagdagdag na ng deployment dahil sa inaasahang pagbabalik ng mga bakasyonista sa Metro Manila. Ito ay matapos ang long weekend dahil sa pagtatapos ng paggunita ng Semana Santa at pagbabalik ng mga trabaho ngayong Lunes. Ayon kay N C R P O Director Police Major General Anthony Aberin, patuloy ang presensya ng mga pulis sa mga matataong lugar katulad ng bus terminals, pantalan at paliparan dahil sa inaasahang buhos ng mga pasahero mula sa probinsya at pabalik ng Metro Manila simula nitong linggo. Patuloy pa rin ang paglalagay ng mga assistance desk na mga, sa mga matataong lugar, police visibility, pagpapatrol at pakikipag-ugnayan sa mga bus terminals at lokal na pamahalaan. Pinayuhan naman ng pulisya ang publiko na maging mapagbatyag at iulat ang mga kahina-hinalang aktibidad. Una nang nagpakalat ang N C R P O na mahigit dalawampung libong kapulisan sa Metro Manila para tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa Semana Santa. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, tradisyonal na pagpapasabog sa effigy ni Judas Iscariot isinagawa sa Pampanga ngayong Easter Sunday. Umaabante sa balita si Abante reporter Grace Rutao.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Grace Rutao. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang umaga, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.